Kapatid, bago magsimula ang iyong araw, halina't manalangin tayo para sa ating pamilya upang ang ating tahanan ay mapuno ng pagpapala, proteksyon at pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo bilang isang pamilya, puspos ng pasasalamat, pag-asa at pananampalataya. Salamat po sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa buhay, sa pag-ibig, at sa bawat hiningang patunay ng iyong walang hanggang kabutihan. O Diyos, bago pa man kami humakbang sa panibagong araw na ito, nais naming ialay sa iyo ang aming buong pamilya. Mula sa aming mga magulang, anak, kapatid, at mga mahal sa buhay, naway pag-ibayuhin mo ang aming pagkakaisa at patatagin ang aming pagmamahalan. Panginoon, Ikaw ang aming sandigan at tagapag-ingat. Puspusin mo po ang aming tahanan ng iyong banal na presensya. Huwag mong hayaang makapasok ang anumang alitan, inggit o takot. Bagkus, palitan mo ito ng kapayapaan, pag-ibig at pag-unawa. Turuan mo kaming magpatawad sa isa't isa. Kung may mga nasaktan o hindi nagkaunawaan, Ikaw nawa ang maging tulay ng pagkakasundo at paghilom ng puso. Bigyan mo kami ng kababaang loob upang tanggapin ang aming mga pagkakamali at ng lakas ng loob upang itama ang mga ito sa liwanag ng iyong pag-ibig. Panginoon, Panginoon, pagpalain mo ang aming mga magulang, ang kanilang pagod, sakripisyo at mga panalangin na hindi napapagod para sa aming lahat. Bigyan mo sila ng kalakasan, kalusugan at kagalakan sa bawat araw. Pagpalain mo rin ang mga anak na sila'y lumaking may takot sa iyo, may malasakit sa kapwa at may pusong mapagpasalamat. Gabay mo po ang kanilang mga hakbang at naway sa bawat pangarap na kanilang tinatahak ay makita nila ang liwanag ng iyong kalooban. Sa bawat pag-alis namin sa aming mga tahanan ngayong araw, ingatan mo kami, Panginoon, sa anumang kapahamakan. Ilayo mo kami sa tukso at panganib, at patnubayan kami ng iyong mga anghel. At sa aming pag-uwi mamayang gabi, naway ang aming tahanan ay puno ng tawanan, pag-ibig at kapayapaan. O Diyos, Ikaw ang aming sandigan sa bawat laban, Ikaw ang aming gabay sa bawat desisyon, at Ikaw ang aming pag-asa sa bawat unos.
Kaya't sa umagang ito, buo naming inihahandog sa iyo ang aming pamilya, ang aming mga plano, pangarap at maging ang aming mga takot. Panginoon, Ikaw nawa ang maghari sa aming tahanan. Punuin mo po ito ng iyong liwanag, ng iyong kapayapaan, at ng iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat, sapagkat naniniwala kaming kung ikaw ang kasama namin, walang imposible at laging may pag-asa. Ito ang aming taimtim na panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.